Sa usapin ng demokrasya, sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na hindi ito masasabing demokrasya kung walang pagtutol. Ito ang naging pahayag ni dating Pangulong Duterte sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa, kasama si Pastor Apollo C. Quiboloy sa SMNI nitong 15 ng Nobyembre. Matapos ang sunod-sunod na pagkalas ng mga miyembro ng partido ng Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP-Laban na pinamumunuan nito.
Wala naman nagsasalita against ninyo eh. Naglipatan na kayo lahat eh. PDP, walang naiwan.
Mm.
And I don't, maski mag-isa ako, even if I stand alone,
Mm.
whether it is really nagustuhan ng tao o hindi, in a democracy, there must be dissent.
Mm. Mm.
Without dissent, there is no democracy.
Mm.
If you are not allowed to disagree, there is no democracy, period.
Mm.
Baski anong political science pag-aralan mo dyan.
Maliban sa hindi tapat at walang prinsipyo, takot na mawala ng proyekto ang dahilan kung bakit nagsilipat ang mga ito ng partido ayon sa dating Pangulong Duterte.
Mayor, naubos na yung sa PDP na under sa iyong party.
Oo nga, nandiyan pa.
Is it because takot sila na mawala ng project?
O wala kang project.
Ah, oo.
Sweldo lang sila. So para silang sweldado lang nakaupo doon.
Mm.
Wala silang maibigay doon sa constituency first district.
Oo. Oo.
Mayor, eskwelahan, mayor, ay congressman, eskwelahan, congressman, yung tubig namin dito.
Mm. Mm. Mm.
Hindi ka makahingi doon. Kaya ang nagkocontrol, itong mag-isang speaker.
Mm. So it's not really loyalty, it's just for convenience.
No.
Mm. So yung sinabi mong you cannot rule without yung prinsipyo, yung sa iyo ngayon, prinsipyo. Merong wala, meron o wala, you have to stand on your values.
Ako nakaintindi ako. Yung lahat ng PDP, wala nang naiwan eh.
Mm.
Except yung anak ko, pati I think Ungab.
Mm.
Kasi kapartido ko dito eh.
Mm.
Ang talagang nagpaiwan. Dalawa, tatlo.
Mm.
Marami kaming PDP noon, lalo na nung naging presidente ako.
120.
Lahat naglipatan ng PDP. Ang PDP noon wala ni isang membro.
<laughs> Oh.
Si Senator Pimentel, ako pati, kukunti lang kami, hindi kami mag-abot ng 100. Kung na presidente ako, lipatan lahat dito kay presidente na, maraming PDP.
Oo. Oo.
Ganon, ngayon, hindi na ako presidente, may bago na. Mga Marcos na, Romualdez, magpipinsan yan eh.
Lipatan naman.
Oh, si Romualdez, pinsan niya si, kasi ang nanay niya, Romualdez man, si Imelda.
Marcos.
Nabanggit din ng dating Pangulo na bilang dating mayor ng Davao City ay may sarili itong proyekto at hindi naghangad ng anumang proyekto mula sa Kongreso.
I enjoy it. Wala akong project binibigay ng congressman. Ay, yung project ko sa siyudad lang. Ang mayor may project man, may pera man ang siyudad. So may sarili akong ano. I never crave for any other project na galing sa Congress. Kung magbigay sila, well, Dureza was a very good congressman. Garcia was, is, so si no, was, patay na eh. Was si, ano, just kasi hindi na siya congressman. Maswerte tayo sa Davao. Yung three districts congressman natin, oh, hindi corrupt.
Matatandaang una nang inihayag ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, Deputy Secretary General for Mindanao ng PDP-Laban, na mula 65 na miyembro nang magsimula ang 19th Congress. Ngayon ay nasa 15 na lamang ang nananatiling miyembro ng PDP-Laban na nasa Kamara.